Ang nakakabighaning pamilya ni Ina Raymundo, si Ina Raymundo at ang kanyang asawang si Brian Poturnak, ay patunay na ang kagandahan ay namamana. Si Ina, na unang nakilala ng buong bansa sa kanyang iconic na beer commercial noong kalagitnaan ng siyamnapu e, ay patuloy na humahanga sa kanyang walang kupas na ganda. Ang kanyang asawa, ang negosyanteng si Brian Poturnak, ay hindi rin pahuhuli sa kagwapuhan, tulad ng makikita sa mga lumang larawan na ibinahagi ni Ina. Sa pagkakaroon ng mga magulang na kapansin-pansin, hindi na nakapagtataka na ang kanilang mga anak ay kasing ganda rin. Paano kaya nakatulong ang mga genes sa paghubog ng magandang pamilyang ito? Ang mga anak ng mag-asawa, sina Jakob at Erika, ay may kani-kanyang mga tagumpay. Si Jakob, ang nag-iisang anak na lalaki, ay kasalukuyang atleta sa isang unibersidad sa Amerika, habang ang panganay na si Erika ay nag-aaral sa prestihiyosong Berklee College of Music. Parehong talentado at nagmana ng magandang itsura mula sa kanilang mga magulang. Paano kaya makakaapekto ang kanilang kaakit-akit na itsura at talento sa kanilang mga hinaharap na karera? Si Ina, na nananatiling kasing ganda tulad ng noong unang siya'y sumikat, ay madalas na nagbabahagi ng mga litrato ng kanilang masayang pamilya. Ang mga post na ito ay nagpapakita ng kanilang matibay na samahan at pagmamahalan bilang isang pamilya na labis na hinahangaan ng kanilang mga tagasunod. Maaaring ang alindog at pagkakaisa ng pamilyang ito ang sikreto sa kanilang patuloy na kasikatan. Habang si Ina ay lumayo na sa limiliit upang tutukan ang kanyang pamilya, nananatili ang kanyang impluwensya, lalo na sa pagpapalaki ng kanyang mga anak na maging maayos at matagumpay. Ang mga anak ng Poturnak ay hindi lamang maganda kundi matagumpay din sa kanilang mga larangan, patunay ng mahusay na paggabay at suporta ng kanilang mga magulang. Magiging inspirasyon kaya si Ina sa ibang pamilya upang hanapin ang balanse sa pagitan ng tagumpay at buhay pamilya. Ang kwento ng pamilyang Poturnak ay kwento ng kagandahan, talento, at matibay na pagpapahalaga sa pamilya. Habang patuloy na gumagawa ng sariling marka sina Jakob at Erika, dala nila ang pamana ng pagmamahal at dedikasyon ng kanilang mga magulang. Paano kaya itutuloy ng susunod na henerasyon ng pamilyang Poturnak ang pundasyong itinatag nina Ina at Brian? Si Ina Raymundo at Brian Poturnak, kasama ang kanilang pamilya, ay isang huwaran ng kagandahan at talento na namumukadkad sa bawat henerasyon. Habang patuloy silang lumalago at nagtatagumpay, nagsisilbi silang inspirasyon sa marami. Ano kaya ang matutunan natin mula sa kanilang kwento bilang isang pamilya na nagbabalanse ng tagumpay sa publiko at tagumpay sa pribadong buhay?